Akala nyo joke lang yung sinabi ni Madam na aalis siya? Eto nga at kasama ni Madam itong mga local vloggers dito sa Dapitan City.
T.
Hindi na magiging drawing tong adventurous namin. Pagkasakay na nga namin ng barko, nag-breakfast na nga kami ng tinapay.
Ko. Katabi.
Tabi ko nga itong napakagaling na dancer na si Casey.
At.
Nakita ko nga itong si Bakasyon na nahihirapan dahil sa tangkad niya.
Nan.
Dahil sa sobrang excited nga namin, talagang minalas pa kami.
Talag.
Dahil sa kalagitnaan ng biyahe namin, lumakas yung hangin at alon.
Lum. Ang.
Akala ko nga tatangayin na si Madam eh. Hindi nga drawing itong adventurous namin, pero pumalpak naman sa panahon.
Men.
Di baling hindi natuloy sa SIQUIJOR. Ang importante, safe at buhay pa kami.
Ang.
Napagtanto ni Madam, bakit mag-adventurous pa ng malayo kung meron namang Dakak sa Dapitan City?
Bak. Kung.
Eto nga at naging manghuhula pa itong si Kalokal. Ewan ko, nag-iiba na ata ng career to. Medyo naguguluhan nga ako kung manghuhula ba to o albularyo. Hindi na kami nagtumpik-tumpik pa at nag-check-in na. Wala nang magdadalawang isip kasi andito na din naman kami. Dumiretso na nga kaagad kami sa room namin.
Pag.
Pagkapasok nga namin, medyo naguguluhan nga si Madam kung sa Dakak ba to or sa bahay ni Kuya. Hindi na kami maghihiwalay-hiwalay pa kasi nasa iisang room lang kami.
Nag.
Pahinga muna kami saglit.
Pag.
Pagkatapos, sinimulan na kaagad naming mag-adventure. Plano kasi namin na ikutin tong buong Dakak. Nung nakita nga ni Madam itong fountain na nasa pool, naisip ni Madam na dapat may fountain din sa dagat, no?
Na.
Ewan ko sa'yo, Madam. Kung ano-ano na lang pumapasok sa isip mo.
Kung. Mo.
Ganyan siguro ang nangyayari kapag nagbe-breakfast lang ng tinapay. Ang ganda ng lugar nila dito.
Tap.
Tapos, ang sasarap pa ng mga pagkain. Siyempre, bago namin sisimulan yung adventurous namin, kain muna kami para may lakas kaming makipagbakbakan mamaya.
Kakain. Para.
Bago lumubog yung araw, talagang hinabol pa namin.
Talag.
Napakasosyal naman dito. Dahil sports car yung sinasakyan mo kapag nililibot mo yung Dakak. Kaya wala pang isang minuto, maiikot mo na talaga yung Dakak. Ngayon ko lang nalaman na madami pala silang activities dito. Siguradong mag-e-enjoy ka lalo pag mag-i-stay ka ng matagal dito. Andito pala kami sa tuktok ng bundok para hindi lang tignan yung paglubog ng sunset, kundi andito kami para mag-yoga.
Isa.
Isa kasi yan sa mga activities nila dito. Sa totoo lang, kung hindi nagdakak si Madam, hindi din yan makakapag-experience na mag-yoga.
Sa. Hin.
Kaya halatang excited yung madam nyo.
Lalo.
Lalo pat relaxation yung napili namin. Hindi man halata pero mukhang stress talaga yung pagmumukha ni madam.
Hindi.
Grabe, sa totoo lang, first time mag-yoga ni madam.
So.
Sobrang marerelax ka talaga.
Perfect.
Perfect na perfect yung lugar. Tapos ang maririnig mo lang ay yung sounds ng nature.
Ang. Wala.
Wala kang maririnig na chismisan dito. Basta di namin namalayan na naabutan na pala kami ng gabi. Kinabukasan, gumising talaga kami ng maaga.
Kasi.
Kasi ibang adventurous na naman yung ma-experience namin. Kanina, sobrang excited ko. Ngayon, parang nagbago na yung isip ko.
Ko.
Paano ba naman kasi buhay pala yung nakataya namin dito. Nagtapang-tapangan na lang talaga yung madam nyo.
First time ulit ma-experience ni Madam to. Isa kasi sa mga activities nila dito ay yung zipline.
Siyempre.
Siyempre, isa lang yung buhay natin kaya dapat nating maranasan to. Akala ko ako lang yung first time makasakay ng zipline, sila din pala. Pinapili nga ako kung anong posisyon, kung Spider-Man ba o Superman.
Kung
Sabi ko, wala bang Darna dyan? Basta ang importante, nakapagdasal si Madam. Sa totoo lang, hindi ko na nararamdaman na buhay pa ba ako dahil sa sobrang kaba.
Sa ko.
Hindi ko din mapaliwanag kung natatae ba ako or naiihi.
Mama! Mama!
Nag-aladar na talaga yung madam nyo. Sa umpisa lang pala yung kaba. Pero si madam lang ata yung sumakay ng zipline na nag-iba yung direksyon.
Line.
Sa sobrang sexy ni madam, natatangay na siya ng hangin.
Nam.
Kaya na-stuck over muna yung madam nyo sa gitna. Akala ko nga ibabalik na si madam sa starting point. Imbis papunta, naging pabalik na.
I made it!
Pagkatapos mag-aladar na ni madam sa ere, ay dito na naman tayo sa padagat adventurous nila.
Ay.
Siyempre, adventure yung hinahanap natin. Wala nang pahinga-pahinga, dire-diretso na. Sa dagat activities nila dito, kasama na yung jet ski, yung floating bike.
To.
Siyempre, marami pang iba, go! Hindi talaga perfect yung pagbakasyon mo sa Dakak kung hindi mo mae-experience yung mga activities nila dito.
To.
Ewan ko na lang kung hindi ka pa mag-e-enjoy talaga. Ipakilala ko nga muna itong gwapong kasama ko. Etong si Iya, nakilala bilang isang budgetarian.
Lagi.
Lagi ko tong kasama dito lalo na pag nag-i-skincare. Kung hindi nyo pa na-try yung mga activities nila dito sa Dakak, abay itry nyo na para sulit na sulit yung pagbakasyon nyo dito.
To.
Sinasabi ko sa inyo na isa lang yung buhay kaya dapat mag-enjoy ka. Huwag kang magmukmok sa bahay nyo kaya dapat gumala ka. Masasabi kong hindi na pala kailangan pumunta ng malayo kasi sa Dakak Park and Beach Resort ka pupunta. Sa activities pa lang nila dito siguradong mag-enjoy ka. Kaya ali na, dapit na, go!